Ayan, nag-start na mag-open! Yay! Bili na kayo ng regalo sa inyong loved one. Bawal ba? Ayan. Hi guys, uh, good morning everyone. Welcome back to my channel. So puntahan natin yung pinakabagong pasyalan dito sa Maynila. Ito yung tinatawag na Esplanade. Exactly dito lang to sa likod ng post office na nasunog. It's now it's four fifty-five in the afternoon. So ang dami na agad na mamasyal. So hintayin natin mag six para malaman natin kung ano yung itsura ng merong light siya, lighted. Daming mga estudyante. Tingnan natin kung makakasakay tayo ng boat. Gandang tignan. Ganda na ng itsura niya. May mga nagtatrabaho pa rin dito. Ayan o. Hindi pa siya uh, fully tapos. <laughs> Para saan to, kuya?
Daungan po ng ano, ma'am.
Boat?
Hindi pa po pwedeng ano, ma'am, kasi hindi pa po tapos.
Kailan siya pwede?
Ang ano po namin hanggang Saturday.
Pwede nang mag, ano, boat. Saan manggagaling yung boat?
Mga next week, ma'am, pwede na.
Next week? Kaya madaming namamasyal dito, guys. Ang ganda talaga. Kakaiba na dito. Ang gandang tignan. Umpisahan natin doon sa pinakaunang-una. Taga saan kayo, ate? Kayo? Ah, Mandaluyong. Ay, ako nga.
Mamaya pag umilaw, lalapitan ka namin.
Sige, feedback ha.
<laughs> Ah, ah, feedback.
Tignan natin kung ano yung feedback. Ako rin, intayin ko yung six o'clock eh.
Ah, ah. Ang daming vlogger na nagpupunta dito.
Yung bawat statue, iba't iba yung itsura. Ito iba naman. Mga Pilipiniana yung suot nila. Ito, nag-iisa naman siya. Look guys, napaka-cute. Galing. Pilipiniana nagsasayaw ng pandango sa ilaw. Ganyan ang mga costume. So, ito yung kahabaan, guys. Ganda dito. Ito naman yung Jones Bridge. Patawid niyan yung Chinatown. Tawirin natin itong sa kabila. Wala silang boat. Hindi pa nga ready. Sasakay sana ako ng boat eh. So, ito yung Bridge, tingnan natin kung ano itsura pagka maliwanag pa. So, ito oh. So, this is it. Tingnan natin. Ayun, merong boat actually, pero yan yung boat na bumibiyahe from, oh, may mga station siya. Yan ang, ito yung bridge na magko-connect papunta ng, kuya, papunta saan yun? Yung papunta doon. Ah, okay. So, ito yung bridge na makikita nyo. Yan yung bridge na, latest bridge na pinagawa din ni Yorme. Chinese ang nag-fund yan. Yan yung one of the most beautiful bridge dito sa Pilipinas. Kung manonotice nyo yung mga size, guys, meron siyang, may mga painting. Ang ganda ng details niya. Tingnan nyo, kulay gold ang paint nitong bridge na to. So, ang gandang tingnan. Ayan, ang gandang tingnan. Ito yung ilalim ng tulay ng Jones Bridge. Mamaya akyatin natin kung meron akong time. May mga lumang building pa din. Ito, part yan ng Chinatown. So, tingnan nyo guys. That's, may mga improvement pa din. I think this is still part of the Esplanade. Ito yan. Mga ginagawa pa din. May Guys, akitin natin yung Jones Bridge kung ano itsura niya kasi maaga pa naman. Kesa nakaupo lang ako doon. Andito yung daanan niya. May daanan dito, ate? Meron? Guys, akyatin natin yung Jones Bridge. Eto, ipapakita ko sa inyo yung connection niya. Dito naman to sa taas ng bridge. Kanina nandito ako sa baba. I will show you.
Pag tinanong niya ako na.
So, ito yung taas ng Jones Bridge. Nakita nyo. Halos magkasing ganda din sa parang sa Paris, diba? Parang sa France. Yung pinakatulay ng France.
So yung area na yun, makita nyo, nandun banda, oh. Pero hindi ako magko-cross doon pa hanggang dulo kasi doon na lang ako magstay. Ayan, oh. Ganda, diba? Pag mapapansin nyo talaga yung ilog, napakalinis na. Wala na siyang mga baso-basura. Talagang, as in malinis. Grabe. Baba na ulit tayo, guys.
Ate, gusto niyo naman dyan, te?
Ha?
Daan?
Ano?
Diyan, tumaan.
Oo.
Gusto niyo.
Pwede naman.
Tara dito, te, oh. May daan dito.
Oo, may daan dyan eh.
Doon sa kabila, tatagal ka pa rin doon, oh. Baka pag pumunta doon.
Oo, tatawid lang, diba?
Dito, malapit lang, te, oh.
Oo.
Diyan, tatagal ka pa dyan pag dumaan ka doon.
Yan, balik na ulit tayo, guys. Nandito na ulit ako. Oh, go back. Babalik lang tayo.
Kala ko sumama yung bata sa'yo.
Hindi. <laughs> So guys, balik na ulit tayo dito. May mga construction, pending construction pa sila dito. Siguro after a few months, mas lalong maganda na dito lalo. Let's go back! Ang sarap ng hangin. Hindi na mabaho yung ilog. Tingnan niyo yung ilog, guys. Wala na mga basura. Ang linis. Kasi before, pagka nakikita ko tong ilog na to, napakadumi. Ngayon, napakalinis na. So, ito yung gitna ng bridge. Gandang tingnan, no?
Ito, ah, buti sana ganito ang gulay para walang tumira sa ilalim. Dito ba tayo dumaan kanina? Oo.
Ang daming namamasyal, nagpi-picture-picture. Ayan, picture-picture na sila.
Selfie! Naghihintay din sila ng mga pagbukas ng ilaw dito. Ayan, dami namamasyal na mga teenagers, mga estudyante. Wait natin yung pagbukas ng ilaw. Guys, dumadami na yung tao. Kanina, konti pa lang yung tao. Dito marami na, oh. Grabe. Kanina, konti pa lang nang dumating ako. Pas, as in, parating parami na ng parami. Dami dito mga nagsiselfie. To consider, it's not weekend, uh, guys. Ano to? Today is Tuesday. At tignan nyo naman ang dami ng tao. Mamaya, mas dadami pa to pagka nag, nag six o'clock. Kasi yun yung pagbukas ng ilaw. So, eto yung the other side. Dalawa yung portion nung merong umiilaw. I think that one, the other one yung nandoon. And the other one is here. So, tignan nyo. Ito yung two portions siya eh. So, ito yung isang portion na pangalawa. Ayan, ang dami. So, picture. Ito mukhang bagong gawa. Ito parang mas newer version to eh. Ang ganda ng ano, linis niyan tignan, no? Ito umiilaw kasi meron siyang Meron siyang ilaw sa loob. Ang dami nag-aabang na dumating yung six o'clock kasi six o'clock siya mag-o-open. Ito yung likod ng post office. So, tingnan nyo guys kung ano itsura ng post office na nasunog. That portion. The other, yung pinaka left side ng post office yung nadali. Bandang ito, oh, yung sa... Bili na kayo ng regalo sa inyong loved ones. Bawal ba?
Sa loob.
Yung lalakad ka lang. Eh kung ako magdadala, papapalabasin din ako? Ganon? Ayun, anyway. <laughs> Sayang, dadalhin ko, sasamahan kita doon, magbenta tayo. <laughs> one hundred lang, oh. Thank you, thank you. Ganda, guys.
You told me that we should go.